Hello mga kapungag! So this is Brenda. Tara, samahan niyo ako sa aking A Day in My Life. So ngayong umaga nga ay naisipan ko na baguhin ko naman ang mukha ng loob ng bahay. Dahil nga medyo boring na itong tingnan kaya kailangan na nating i-makeover. Isa nga ito sa gusto kong ginagawa dahil mas maganda tingnan ng bahay kung malinis at maaliwalas. Lahat naman yata tayo, ganun din ang gusto. Kaya sa gustong magpalinis ng bahay dyan at magpa-rearrange ng mga gamit, message nyo lang ako. Taray, naghanap ng customer bigla. Itong upuan nga pala ay mabigat siya kaya mahirap siyang buhatin. Pero ginusto ko yan kaya papanindigan ko. Oh, di ba? Kinaya ko naman kahit ako lang mag-isa. Pag napwesto ko na nga ang ilang gamit ay tuloy-tuloy na yan at alam ko na kung saan silang lahat ilalagay. At medyo naubos nga ang power ko dyan sa upuan na mabigat. Pero okay lang yan, ang importante ay napwesto ko na siya. Pagkatapos ko nga dun sa mga upuan ay dito naman ako ngayon sa may dining. So yung mga gamit pala na inaalis ko ay yung mga regalo yan nung kasal namin. Hanggang ngayon andyan pa rin kasi wala pa siyang mapaglagyan. Panigurado pag uwi ng asawa ko ay magugulat yon dahil iba na ang arrangement ng mga gamit. At magtataka yon kung kinaya ko bang lahat yan buhatin. Sanay naman na ako sa mga ganitong trabaho dahil ganun din ako sa bahay. Minsan na nga din ako sinabihan ng jowa ng ate ko na baka daw nahihilo na ang mga gamit namin sa bahay kalilipat-lipat ko. Dahil nga sa hilig ko mag-rearrange ng mga gamit. Nung nasa bahay pa nga namin ako nakatira ay halos every week ko talagang nililipat-lipat ang mga gamit doon. Pabida na naman si self. True to the fire talaga yon, walang halong eme. So dito na part nga ay nagmamadali na ako dahil may kailangan pa talaga akong gawin after nito. Nakakapagod nga itong gawin dahil ako lang mag-isa pero okay lang yan, at least pagkatapos worth it. So finally natapos na ako at eto ang kinalabasan niya. O diba natapos ko din siya bago mag alas diyes kaya may gagawin pa ako, hanggang dito na lang po muna. Bye!